Hello guys! So for today's video is magpe-perform tayo ng cosmetic restoration, which is treatment ng peg-shaped lateral. And isa sa mga artistang kilala kong meron nito is si Miss Judy Ann Santos. So ang peg-shaped lateral is a dental anomaly na kung saan yung ngipin na lateral is medyo maliit siya than usual. Tapos, common ito nagko-cause ng spacing and minsan aesthetic concern na din. So ayan, lalakihan natin ng konti yung ngipin para maging kamukha siya nung kanyang isang ipin na lateral din. Okay, so ayan, binibuild up na natin yung ipin sa kanyang mga gilid. So yan yung composite natin. Syempre, kailangan natin ayusin ito para maging maganda tingnan. Then, syempre, i-remove natin yung mga excess na composites para at least hindi agad kapitan ng stain. And don't forget na kailangan natin siyang i-polish para mas kumintab at mas magmukhang natural yung ngipin na ginawa natin. Okay po? Syempre, kailangan ma-make sure natin na na-floss siya para hygienic at malinis ni patient yung pagitan ng mga ngipin. Also, tanggalin din natin yung contact sa lower teeth para at least hindi ito agad mabasag. Okay? So, ito na po yung ating before and after. Maraming salamat po.